Isa ka rin ba sa mga empleyado na kagaya ko na matagal na nagtatrabaho pero hanggang ngayon wala pa rin naiipon?
At isa ka rin ba sa mga kabataan katulad ko na laging babad sa online at gustong kumita? If, yes, then this video is for you.
If yes, Hi, I'm Jason Bulabos. Dating empleyado, isa sa natulungan at binago ang buhay because of this opportunity na nakita ko lang online. Dito ko na-experience na kumita at nakapag-travel sa iba't ibang lugar.
Hi, I'm Christine Ringor, isang working student at anak ng O F W. At nang dahil sa online system, isa na ako sa kumikita at hindi na umaasa sa magulang.
At ngayon, paano nga ba kami natulungan nitong online system?
Ready ka na ba kung paano magsimula?
Alam mo ba, sa pamamagitan ng Facebook, TikTok, Reels, Instagram, or any social media na ginagamit mo ngayon, ay pwede mo na iyang gamitin na pagkakitaan gamit ang sistema na ituturo namin sa'yo.
Ngayon, paano nga ba ang sistema? Simple lang, ang kailangan mo lang gawin ay mag-post ng mga videos kagaya sa amin. At good news dahil provided na namin ang mga video tools na gagamitin mo. Because of our proven and tested online system, tao na ang lalapit sa'yo.
At ngayon, paano ka naman kikita? Ganito yan. Every time na merong nag-house sa video na pinost mo, ang gagawin mo lang ay i-refer mo lang sa amin. At kami na rin ang bahala kung paano rin sila kikita kagaya mo. Example, in one day, meron kang isang tao na nirefer sa amin. Napanood lang din nila tong video na to at nag-avail kagaya mo, automatic kikita ka ng one thousand pesos. Now, what if in one day, meron kang limang tao na nirefer sa amin? Napanood lang din nila tong video na to at nag-avail kagaya mo, automatic kikita ka ng five thousand pesos. At ito pa yung good news. What if in one day, meron kang sampung tao ang nirefer sa amin? Napanood lang din nila tong video na to at nag-avail kagaya mo, automatic kikita ka ng ten thousand pesos direct referral bonus. And this income is unlimited. At ito pa yung good news. Depende pa yan sa oras at sipag na ilalaan mo dito.
Ready ka na bang magsimula? Ang kailangan mo lang ay mag-avail ng activation code worth nine thousand nine hundred ninety pesos. At ito pa ang good news. Nag-open kami ngayon ng ten slots na bibigyan namin ng promo sa halagang four thousand seven fifty pesos, sa maliit na halaga, pwede ka nang magsimula.
Ngayon, meron akong ipapakilala sa inyo na ilan lang din sa mga dating naghaw katulad mo, in ngayon, isa na sa mga kumikita at natulungan dito.
Hi! I'm Leliosa Bulay, dating empleyado for eight years. Isa lang ako sa nag-how noon at nag-avail ako ng activation code. At ngayon, kumikita na ako ng fifty thousand to one hundred thousand. At hindi lang yan, dahil dito ko na-experience ang nakapag-travel sa iba't ibang bansa like Hong Kong, Macau, Taiwan, and South Korea.
Hi, I'm Jessica De La Cruz, former O F W, and because of this innovative and strategic online system, dito ako nagkaroon ng time and financial freedom at nakapag-travel local and international.
Hi! I'm Jenna Rose Trabara, dati akong traditional business owner. Isa din ako sa naturuan at natulungan, and because of this opportunity, dito ko na-experience na kapag-travel, kumita at nabili yung mga gadgets like iPhone, laptop na dating pinapangarap ko lang noon.
Alam ko, gusto mo na rin makapagsimula kagaya nila. Alam ko, pagod ka na rin sa sitwasyon na meron ka ngayon, na matagal ka na nagtatrabaho, pero wala pa rin naiipon. Pero gusto kong sabihin sa'yo, kaya mo matupad yung mga pinapangarap mo. At dito, kaya ka rin namin matulungan. Ang kailangan mo lang gawin, mag-decide, maglakas ka ng loob na sumubok dito sa ating online opportunity.
Ngayon, balikan mo yung tao na nag-send sa'yo ng video na to.